Hello mga kaibigan! At ngayon atin namang pag-aaralan kung paano nagkasala ang tao ayon sa aklat ng Genesis. Ang sabi po dito, <clears throat> ang ahas nga ay higit na tuso kaysa alinman sa mga mailap na hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. Sinabi niya sa babae, "Sinabi ba ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang mula sa alinmang punong kahoy sa halamanan?" At sinabi ng babae sa ahas, "Makakain namin ang bunga ng mga punong kahoy sa halamanan. Subalit sinabi ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan. Huwag din ninyo itong hihipuin, kundi kayo'y mamamatay." Subalit sinabi ng ahas sa babae, "Tiyak na hindi kayo mamamatay, sapagkat nalalaman ng Diyos na kapag kayo'y kumain noon, ay mabubuksan ang inyong mga mata, at kayo'y magiging kagaya ng Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama." Kaya't nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin, nakakalugod sa paningin, na dapat nasain upang maging matalino, siya ay pumitas ng bunga nito at kinain ito. At binigyan din niya ang kanyang asawa na kasama niya, at siya ay kumain. At parehong nabuksan ang kanilang mga mata, at nalaman nilang sila'y mga hubad. Magkasama silang nagtahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanilang ginawang pantakip. Narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa malamig na bahagi ng maghapon. Nagtago ang lalaki at ang kanyang asawa sa Panginoong Diyos sa mga punong kahoy sa halamanan. Tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, "Saan ka naroon?" Sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot, sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago." At sinabi niya, "Sino nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Kumain ka ba ng bunga ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong huwag mong kainin?" Sinabi ng lalaki, "Ang babaeng ibinigay mo sa akin, makakasama, ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy, at ito'y aking, at ito'y aking kinain." Sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, "Ano itong iyong ginawa?" Sinabi ng babae, "Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain." Sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat ginawa mo ito, ay isinumpa ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat mailap na hayop sa parang. Ang iyong tiyan ang ipanggagapang mo, at alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay.
Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa, at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Sinabi niya sa babae, pararamihin ko ang paghihirap mo sa iyong paglilihi. Manganganak kang may paghihirap. Ngunit ang iyong pagnanais ay para sa iyong asawa, at siya ang mamumuno sa iyo. At kay Adan ay kanyang sinabi, sapagkat nakinig ka sa tinig ng iyong asawa, at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo, na huwag kang kakain niyon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka mula sa kanya sa pamamagitan ng iyong mabigat na paggawa sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Mga tinik at dawag ang sisibol doon para sa iyo, at kakain ka ng tanim sa parang. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang ikaw ay bumalik sa lupa. Sapagkat diyan ka kinuha, ikaw ay alabok, at sa alabok ka babalik. Tinawag ng lalaki ang kanyang asawa na Eva, sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. At ginawa ng Panginoong Diyos si Adan at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat, at sila'y dinamitan. Sinabi ng Panginoong Diyos, tingnan ninyo, ang tao'y naging parang isa sa atin na nakakakilala ng mabuti at ng masama. At ngayon, baka iunat nila ang kanyang kamay at pumitas din ng mga bunga ng punong kahoy ng buhay, at kumain at mabuhay magpakailanman. Kaya't pinalaya sila siya ng Panginoong Diyos sa halamanan ng Eden upang kanyang bungkalin ang lupaing pinagkunan sa kanya. At kanyang itinaboy ang lalaki at inilagay sa silanganan ng halamanan ng Eden ang mga kiruben at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang bantayan ang daang patungo sa punong kahoy ng buhay. At dito nagtapos ang ating ikatlong bahagi tungkol sa pagkakasala ng tao, at ito'y mababasa sa aklat ng Henesis, Kabanata tatlo. At sa susunod ay ating pag-aaralan sina Cain at si Abel.